Kaya naiyak ako kanina kasi kung ano yung mga binibitawan ni uh, Tatay Digong na pagbabago na gagawin niya, nagagawa niya, katulad nung yung pagkwan tungkol sa mga drugs, ramdam na ramdam ko yun na naalis na din ni Tatay Digong yung.
Ay, gusto ko lang po talagang magpasalamat kasi ano, kasi sa laki na, ay, nakakaiyak. Sa laki ng ano, na, na, na improve ng Pilipinas, pasalamat lang talaga at saka ano, mag-ingat siya palagi. Yun lang.
Mahal namin siya, lagi namin siya pinagpringa. Bigyan siya ng mahabang buhay sa Panginoon at saka ingatan siya ng Panginoon para uunlad ang bayan.
Kami, mga opisyal, pero wag ninyo sanayin ninyo sa opisyal, opisyal. Trabahante lang rin kami. Mas mababa kami. Kayo dito, yung employers ninyo, tapos kayo, tapos kami mga empleyado ninyo. So I'd like to address everybody. We are workers of government. Ito, itong pagka-presidente ko po, uh, talagang handog ng Diyos sa akin, kayo ang binigay sa akin. Eh, when I say ikaw, kayong lahat.